Hello guys, good morning. Kuha muna tayo ng taon. Yun. Mayroon tayong mahuhuli na ueang. June 14, 2025. Kukuha ako ng taon dito sa ilog. May laman. Yan o. Ito yung isa. Tinalian ko eh, baka bumaha. Ito ulit yung isa, guys, oh. Kunin ko muna. Yan. Tinalian ko to. Baka kasi umulan eh. Yun o. Yung uwang. Guys, isa guys. Doon tayo sa kabila, guys. Mga idol, ara na oh. Sa pito nga yung aking taon. Kuya ko to, hiniram ko lang, ano. Yan, kuha ka na nila. Kunin na natin, guys, to. Ito muna tayo. Ito yung laman ng isang taon, guys, oh. Yan. Ito lang, isa pa lang yan. <clears throat> Isa pa lang, anim yan eh. Ah, pito eh. So, Ano guys? Ano guys? Ito lang huli ko guys, oh. Ayan. Ang huli ko sa itong taon na ito. Saka huli ako ng patuyaw. Isa lang. Yung mga nahuli ko. Yan, mataba yan. Sige guys, mamaya naman uli o bukas.